Kapag ganitong napakainit ng panahon, siguradong patok ang mga beach para magtampisaw sa dagat at maibsan ang init. Pero may isa pang paboritong paraan ng mga Pinoy para magpalamig ngayong tag-init, ang pagkain ng Pinoy ice cream, sorbetes. Nakilala ang sorbetes dahil sa paraan ng pagtitinda nito. Di tulad ng mga sikat na brand ng ice cream na mabibili sa supermarket at groceries, inilalako ang sorbetes sa makukulay na kariton na tatak Pinoy na Pinoy. Ang tunog ng kalembang, hudyat ng pagdating ng ating friendly neighborhood sorbetero. Isa pa sa best seller ni Mang Romel ang Mantecado Sorbetes. Gawa rin ito sa pinaghalo-halong cassava starch, gatas, gata ng niyog at butterfats o sabaw ng pinakuluang baka. Itinuturing na isa sa orihinal na flavor ng sorbetes ang mantecado. Dahil alam nyo bang ang mantecado sorbetes naging bahagi ng isa sa pinakamahalagang pangyayari sa ating kasaysayan. September 29, 1898, sa Barasoain Church sa Malolos, Bulacan, idinaos ang Malolos Congress, kung saan pinagtibay ang Deklarasyon ng Kalayaan ng Pilipinas. Binalangkas at ipinasa rin dito ang unang konstitusyon ng Revolutionary Government ni General Emilio Aguinaldo. Pagkatapos ng seremonya, nagkaroon ng engrandeng salo-salo ang mga delegado. Inihain ng iba't ibang putaheng Pilipino, kasama na rito ang mantecado glasses o sorbetes sa wikang Pranses.
Simple lang naman yung mga pagkain, very Filipino, pero binigyan nila ito ng French na pangalan, no? Local ingredients, pero French ang mga pangalan ng mga pagkain. Kasi gusto nating ipakita, gusto nilang ipakita na ang mga Pilipino ay, of course, hindi tayo mga barbaro, mga civilized people tayo, no? Na kaya nating makipagtapatan at kaya tayong kilalanin ng buong mundo na kamukha tayo ng mga mararangal at may mga influential countries during the period, no?
Maikukumpara raw ang itsura ng mantecado glasses sa ice scramble na may kulay puti at pinong yelo. 1800s pa nang ipakilala ng mga Kastila sa Pilipino ang sorbetes. Hango ang salitang ito sa salitang Espanyol na sorbeter, na ang ibig sabihin to lick or to suck. Mga mayayamang pamilya lamang ang kayang bumili ng sorbetes noon.
Mahal daw kasi ang bentahan ng yelo dahil inaangkat pa ito sa ibang bansa. Pero noong taong 1902, panahon ng mga Amerikano, naitayo ang Insular Ice Plant and Cold Storage, ang kauna-unahang planta ng yelo sa Pilipinas. At dahil dito, naging mas available at mas mura na ang yelo.
Hinahanap-hanap kasi ito ng mga Amerikano nung dumating sila dahil napakainit sa Pilipinas. Wala pa namang ref nung araw, no? At ang tanging meron lang tayo yung nivera, no, ice box, no? Ito yung palamigan ng mga pagkain at iba pa, pero hindi ito nakaka-produce ng yelo.
Matapos ang World War II, sumikat ang paglalako ng sorbetes sa mga lansangan. Pinalalamig ito sa mga garapinyera na lulan ng kariton.
Isang garapinyera lang yon. Ngayon kasi tatlo yung makikita natin eh. No, itinutulak, stainless yan. Wala pang mga pakulay noon, no? So tinutulak yan, no, ng maliliit na gulong tapos inilalako, no, sa mga bata. At meron niyang kuliling, no? At pag narinig yung kuliling na yon, maglalapitan yung mga bata kasi malakas ang dating sa kanila ng kuliling dahil naiugnay nila ito sa simbahan.
Ice cream! Ice cream!
Siyempre, hindi ko palalagpasin ang pagkakataong maranasan ang paglalako ng sorbetes sa mga lansangan ng Samal.
Anong gusto niyo flavor? Meron kaming gabi.
Anak, bayad mo.
Uy, ayaw mahulog. Yeah. Hindi pa ako magaling dito ah. Sorry, guys. Teka lang ah, challenge sa akin to eh. Bakit ba ayaw, kuya, mawala? <laughs> Kuya, ayaw mahulog.
Okay lang po.
Thank you.
Karaniwang cone o apa ang kapartner ng ice cream. Pero para sa ating mga Pinoy, ang pagkain ng sorbetes mas pinasarap kapag ipinapalaman sa tinapay.
Ginagamit natin ang ating sorbetes sa ibang paraan. Kung maaari lang, iulam natin to, ipinapalaman natin to sa tinapay, no, para maging pagkain mismo. Hindi lang siya isang panghimagas, kundi isang pagkain mismo, merienda, no, nakakabusog. Tayo lang sa buong mundo ang may ganun.
Sa paglipas ng taon, tinawag na ring dirty ice cream ang sorbetes. Ang isang teorya, mas madali raw kasing malagyan ng dumi ang sorbetes dahil inilalako ito sa kalsada.
Kasi merong hindi dirty ice cream. So, ganun lang. Kasi ito, ginagawa lang sa loob ng bahay. It's an homemade, no? Hindi siya bahagi ng pabrika, no? Yung pinapakete mula sa pabrika, ito yung clean, clear na ice cream. Yung ginagawa lang sa mga bahay-bahay, Of course, sa konteksto ng mga Amerikano, sa konteksto ng elite, kaya tinawag na dirty ice cream. So sa punto de vista ito ng kumakain ng malinis na ice cream na binili, no, sa grocery at sa ibang tindahan.
Pagkatapos kong makita yung proseso, hindi ko na siya tatawaging dirty ice cream kasi wala namang madumi sa kanya. Lalo pa, bunga ito ng paghihirap ng maraming mga Pilipino na nabubuhay sa marangal na paraan.
Kung panalo sa panlasa ng mga matatanda ang gabi sorbetes, papatok rin kaya ito sa mga bata?
Ano yung flavor na nakuha mo?
Gabi.
Gabi. Gabi? Oh, anong lasa? Masarap? Ikaw?
Gabi.
Gabi rin.
Tumutulo na oh.
Uy, tumutulo na!
Ano daw lasa na? Masarap.
Masarap. Ice cream!
Basta't ang sigurado, binansagan man itong dirty ice cream, mabentang mabenta pa rin ang sorbetes sa panlasa ng mga Pilipino.
Palaging sinasabi na marami daw sa mga pagkain Pilipino ay hindi naman talaga likas na Pilipino. Usually galing daw ito sa mga dayuhang nanakop sa atin. Yung sorbetes, galing yan sa mga Espanyol. Tapos yung ice cream, galing yan sa mga Amerikano. Pero ang nakakatuwa sa Pilipino, kahit anumang bagay na ipinamana sa atin or binigay sa atin, ginagawa natin siya ng paraan para maging atin siya, maging Pinoy na Pinoy siya. Yung pagiging creative niya sa kanyang mga dishes is a reflection of how well we adapt to the changing times.
Tulad ng sabi nila, refleksyon ng isang kultura ang kanilang pagkain. At ang pagiging makulay, patok, malikhain at madaling makibagay ng mga Pilipino, sinasalamin ng ating